Sumipa na sa mahigit 100 piso kada litro ang halaga ng gasolina at diesel sa Romblon. Pero bakit sa Tawi-Tawi, eh nasa 60 piso kada litro lang ang bentahan? Nakatutok si Bernadette Reyes.
Nagkukumahog magpakarga ng petrolyo ang mga motoristang ito bago magpalit ang presyo sa mga gas station kaninang umaga. Ngayong araw, sa ika-24 na beses ngayong taon, tumaas na naman ang presyo. Mahigit 4 pesos na dagdag sa kada litro ng diesel. Mahigit 2 piso naman sa gasolina. Sa Ormoc, 25 centavos ang kada litro ng premium na diesel. Mahigit 90 pesos naman ang gasolina. Sa Zamboanga City, mahigit 94 pesos ang diesel sa isang gas station. Sa Claveria, Cagayan, mahigit 93 pesos ang gasolina at diesel. Base naman sa monitoring ng Department of Energy, mahigit 90 pesos rin ang diesel at gasolina sa ilang gasolinahan sa Palawan. Sa Mindoro, mahigit 90 pesos rin ang diesel. Pero sa Odiongan, Romblon, 108 pesos ang diesel sa isang gasolinahan at hanggang 107 pesos na ang kada litro ng gasolina. Sa taas ng presyo ng petrolyo, galon-galon na ang dala ng ilang motorista sa gasolinahan sa Tacurong City sa Sultan Kudarat para makapag-imbak bago ang pagtaas ng presyo. Pero habang pataas ng presyo sa ibang gasolinahan, sa Bongao, Tawi-Tawi, 60 pesos lang ang gasolina na mula raw sa mga supplier sa Malaysia, na tawid dagat lang mula sa probinsya. Kanina, nagkilos protesta ang transport group ng Piston para sa panawagang alisin na ang excise tax at value-added tax sa petrolyo. Dati na itong tinutulan ng palasyo dahil ang pondong nakukuha rito ay ang panggastos ng gobyerno sa iba't ibang programa. Pero sabi ng transport group, kung gagawin raw ito, bababa ang presyo ng 15 pesos kada litro.
Kung sa bahagi namin ay halos sa direct na buwis namin kada araw, kung kami ay nagkukonsume ng 20 liters per day, ay malinaw na 315 pesos kada araw yung aming binubuwis sa pamamagitan pa lamang ng petrolyo.
Ito raw ang nakikita nilang solusyon, lalo't di naman raw lahat ng mga tsuper.